Isang matinding linis ang isinagawa ng Meta kamakailan. Ilang sikat na vloggers at content creators sa Pilipinas ang tinanggal sa Facebook dahil sa pagpupromote ng illegal online gambling. Hindi biro ang crackdown na ito. Mga influencers na may milyon-milyong followers, burado sa isang iglap. Bakit sila tinarget? Gaano kalaki ang kinikita nila sa mga sugal na ito? At sino-sino nga ba ang mga pangalan sa listahan? Tapusin ang video hanggang sa huli at baka isa sa iniidolo ninyo ay nakatakdang burahin sa Facebook. Una sa ating listahan, Boy Tapang. Si Boy Tapang o si Ronnie Suwan sa tunay na buhay ay kilalang content creator sa Alcoy, Cebu na sumikat sa pambihirang mukbang videos at mga vlog na puno ng kakaiba, minsan nakakagulat at mga eating challenges. Mula sa kahirapan, sobrang yaman na ngayon ni Boy Tapang, may luxury car at magarang bahay. Ito'y katas sa kanyang pagbavlog at pagpromote ng sugal sa social media. Siya'y bahagi ng unang batch sa mga influencers na tinanggal ni Meta dahil sa umano'y pagpupromote ng illegal gambling platforms at kadikit ang tono ng sensational content at clout-driven marketing. Kumpirmado naman na na-take down na ang kanyang Facebook account na mayroong five point five million followers. Una nang sinabi ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C na kayang kumita ng mga big-time influencers ng hanggang five hundred thousand pesos per week sa pagpupromote ng illegal online gambling. Samantala, inamin naman ngayon ni Boy Tapang sa isang panayam na hindi raw nawala ang kanyang Facebook page. Anya, nasuspindi lamang daw ang kanyang page dahil sa isang copyright violation. Anya pa, may isang tao na umangkin sa isa sa kanyang mga video kahit siya mismo ang orihinal na may-ari nito. Ipinaliwanag din niya na ang pagkakasuspindi ng kanyang page ay naiuugnay sa kasalukuyang issue tungkol sa pag-e-endorso ng online casino. Dagdag pa niya, sumunod siya sa itinakdang deadline ng pamahalaan na hanggang July eleven, twenty twenty-five lamang ang pag-e-endorso ng online casinos.
So wala ko nag-promote. So timingan lang ang Facebook nga nawala kay wala nawala na suspended. Ako rin makakita, admin man ko. Mm. So naa gid akong page. So gi-fix pa karon. So wala gid siya nawala. Timingan lang gyud.
Pangalawa sa tinanggal ng Meta, si Sachzna Laparan. Isa siya sa mga pinakasikat na female influencer sa bansa na may halos sampung milyong followers sa kanyang main page. Tinanggal umano ang kanyang account dahil sa paulit-ulit na pagpopromote ng mga gambling apps kahit pa may paalala na mula sa mga otoridad. Kaliwat kanan mga news sites ang naglabas ng balita na kasama siya sa tinanggal ng Meta. Pero inihayag niya na hindi totoo ang usap-usapan na ang pagkawala ng kanyang official F B page ay dahil sa pagpopromote ng sugal. Anya pa, walang katotohanang nalabag siya sa ganoong patakaran. Nasuspindi lamang daw ang kanyang account dahil sa kanyang pa-GCash raffle giveaways. Naglabas naman ng sariling paliwanag si Xian Gaza kaugnay sa Facebook deletion ni Sachzna Laparan. Ani Xian Gaza sa social media post na nais niyang itama ang mga kumakalat na maling impormasyon na nagsasabing online casino promotion ang naging dahilan ng pagkakadisable ng kanyang page. Isa din umano sa dahilan ng pagkawala nito ay ang pagre-recruit ng distributors para sa Saskin products at pagpo-post ng mga produkto niya na anyay may claims na nakakaputi ng ano ng mga kababaihan. Bagamat sinabi niyang si Sachzna ay isang lehitimo negosyante at hindi scammer, iginiit ni Xian na ang ganito mga gawain ay umano'y pasok sa kategorya ng illegal investment taking scheme at marketing fraud na labag umano sa Facebook community standards. Gayunpaman, hindi ito kumpirmadong impormasyon mula sa Meta o iba pang opisyal na source. Isa pa sa tinanggal ng Meta ang kilalang aktor na si Mark Anthony Fernandez. Siya ay kilalang aktor na anak ni na Rudy Fernandez at Alma Moreno. Kasama si Mark Anthony Fernandez na may two hundred forty-two thousand followers sa unang batch ng twenty Facebook pages na tinanggal ng Meta. Ito ay resulta ng joint request mula sa Digital Advocacy Group Digital Pinoys at sa C I C C o Cybercrime Investigation and Coordinating Center upang alisin ang mga influencer pages na nagpo-promote ng illegal online gambling sa Pilipinas. Ayon sa ulat, ang mga nasabing influencer ay tinanggal dahil sa maliwanag nilang pagpo-promote ng mga gambling sites na walang lisensya o regulatory oversight sa bansa. At isa pa sa binura ng Meta ang isa namang content creator na nagngangalang Kuya Lex T V na mayroong one hundred thousand followers. Samantala, inendorso na rin ng Digital Pinoys kasama ng C I C C na tanggalin sa Meta ang mga sumusunod na content creator na nagpo-promote ng sugal. Miss Jean Bilog, Yalo OK, Hype Beats, Vic Desucatan, Moxie T V, Mga Ka-Dreamers two point oh, Tanli T V, Aklas, Salas Jinky, Ekang Shurikat, Ann Mini Vlog, Gail Ocarisa, Ralin Jane Pangasinan Bernante, Gangster Squad, Frisco Gaming at Awit G. Anong reaksyon ninyo dito sa ating video? Baka may kilala kayong influencers na hindi pa na-endorso ng C I C C sa Meta na alam nyong nagpo-promote ng sugal. I-comment yan sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel, The Showbizcaster. Maraming salamat po.